Anton!
Anton! Si Elmo! Tinulungan niya ako habang wala ka.
Tol! Kailangan mag-usap tayo. Ano ba nangyari sa'yo? Huwag mo nang pakialaman ang buhay ko. Nagbalik na ako. Eh kasi kala namin patay ka na eh.
Matagal ka naming hinanap, Anton.
Sasama ka ba sa akin?
Asawa kita, Anton.
Anton, kailangan kalimutan mo na yung pinagawain natin nun. Kailangan magkaisa na tayo. Pagiganti ko to. Wala akong pakialam dito. Anak ng putak din naman oh. Ang tagal mong nawala tapos sasabihin mo sa akin huwag akong mangialam. Oy Anton, baka nakakalimutan mo ha. Kasusulpot mo lang ngayon. Tsaka baka gusto mong malaman ha. Ipapaalam ko lang sa'yo. Ang dami ko ng hirap. Ang dami ko nang ginawa. Ilang beses na ako muntikang matigo.